Pero kung gusto mo ng more potent, mag First Vita Plus Dalandan Gold ka. So kung gusto mo naman ng yung pang everyday mo sa iyong vitamins, minerals, fiber, antioxidants, micronutrients para po sa suporta na sa iyong katawan, ayan, so pwede ka mag-go sa premium, sa Dalandan Premium. So ibig po sabihin, isang sachet po ng Dalandan Gold, tatlong sachet po ang katumbas niya sa Dalandan Premium. Kaya may choice po kayo, okay?
Yan, again ha. Again, kung gusto nyo po ng Dalandan Gold, eto po yan. Kung gusto mo ng Dalandan Premium, eto po. Again, three times more potent po ang Dalandan Premium. Dalandan Gold kumpara po sa Dalandan Premium. Ulitin ko po, isang sachet ng Dalandan Gold, katumbas po ng tatlong sachet sa Dalandan Premium. Pero again, same benefits po yan. Walang pinagkaiba. Okay, may dalandan, mayroong malunggay, dahon ng sili, saluyot, uray, at talbos ng kamote. With stevia po ito parehas, ha? With stevia. Okay?
Ayan.
Kaya ikaw na lang po mamili kung gusto mo Dalandan Premium or Dalandan Gold. Grabe.
Ibig sabihin, Vita People, mas tatlong beses po na mas marami ang malunggay, dahon ng sili, saluyot, uray, at talbos ng kamote. At ang dalandan po. Ganon.
<laughs> Yes. Again, kaya wag ma-confuse, alright? Same benefits, more potent lang po ang First Vita Plus Dalandan Gold. Again, again, and again. Kaya kung ikaw may tanong ha, pwede niyo pong i-comment yan.